Dakong pagpasalamat ang gibati sa mga residente sa Purok Olarte, Barangay Labangal, Gensan tungod sa bag-ong police station nga natukod duol sa ilahang lugar. Sumala sa residenteng si Muhaymin, dakong tabang nga duol na ang presinto sa kapulisan aron dali silang makasumbong kung adunay kagubot sa Purok Olarte.
Maayo kay duol ang police station diri, ma'am, kay in case nga naay mahitabo diri sa ato sa parisan ni Olarte, duol lang ang masumbungan sa mga tao diri. Oh, wala na mga gubot-gubot ba og kanang mga lain, mga kumbaga mga drugs nga na may magano diri na duol lang ang masumbungan.
Alang sab sa driver nga si Tarik, labing maayo nga nagpaduol na ang kapulisan sa lugar nga daghang mga panimalay aron masita ang mga tawo nga adunay daotang plano.
Para sa akin, ma'am, kung yung police station na nailagay dito sa Olarte, malaki pong maitutulong para sa amin kasi una sa lahat, ang bawat ng dadaan dito, ma-checkpoint, yung number one po yan para sa amin, yung medyo magawa ng hindi maganda dito pagplano sa Olarte, isa talaga na magandang maitutulong sa amin ng police station.
Gilauman sa mga residente nga 24 oras abli ang presinto ug ang kapulisan andam nga moserbisyo sa katawhan aron mamintina ang kalinaw ug kahapsay.
Oh, sa pulisyan natin na handang nagatulong at saka nag-ikot sa gabi ay yun po ay yung maganda pong magandang parang bantay po sa Olarte at lahat po ng hindi magandang gawain dito sa oh, sana ipapatuloy nila na tuloy-tuloy po mga ating mga police station. Kami po yung mahanga po sa kanilang trabaho.
Kahibaluan, Hulyo 5 ning tuiga, hingpit nang nag-operate ang bag-ong presinto nga nahimutang sa Makar Highway, Barangay Labangal ning syudad. Gipondohan kini og milyones nga kantidad sa lokal nga gobyerno. InTheHeartOfChangingLives, kini sa Brigada Enemy Mugpon, Brigada News.